Biyahe tayong Sabang. Ako doon. Ay, alin?
Ha?
Layo yun.
Layo.
Ayan. Marami na yung improvement dito. Marami na rin may mga tindahan.
Doon.
Dito. Saan kaya nagbili si Bulon Salong napakalaking pandesal?
Oo nga, no?
Saan nababakal to, Noy, malaking tinapay na pandesal, Noy?
Dai duman, diretso na duman. Kaya kay kami duman sa may Cherry, di ba? Nagpabakal ako ng tinapay doon sa kasama namin. Ang lalaki ng nabili, oh, parang, <laughs> magkano kaya isa nun?
5 piso po.
Intra ko lang na ito. Ang lalaki. Ang lalaki, 5 piso lang daw yun.
Laki nga eh.
Sa amin, sa Maynila, sa Cavite, wala na.
Ay, Napakali.
Ganito na lang.
<laughs> Mura, iniina yan.
<laughs> Liliit ng tinapay, ano. Iba nga dito, nakita ko, nagulat ako sa tinapay, saka siksik yung pandesal eh.
No.
Hindi ano, hindi yung
Malambot lang pisilin.
Oo, hindi ganon. Iba yung tinapay dito.
Siksik.
Oo. Mga palayan.
Ay, nako.
Ba't sa baba ka rin natulog?
Ha?
Ba't sa baba ka natulog?
Lamig kasi doon, sobra.
Ha?
Lamig sobra, hindi ko kaya.
Sa taas?
Oo, wala kasi ako. Maliit pa yung kumot. Lamig kasi.
Lakas nga ng aircon, no?
Oo, lakas.
Naka-high siguro yung ano nyo.
Ha?
Naka-cold siguro masyado.
Siguro nga.
Dapat ano lang.
Lakas.
Ako pinapatay ko pag hating gabi.
Tapos binubuksan mo ulit.
Pag yan, ano. Kasi may ceiling fan. Ganda ng tubo ng palay dito, oh.
Oo.
Mga ilang ano pa yan. Kami dati, may palayan kami. Pag ganyan na yung palay, tuwan-tuwa ng tatay. Malapit na kami magpaani. Yan, malapit na anihin yan, no?
Yan, mga ganyan.
Dati rin, no? Ang dami kami palay. Kaani kami ng 36 kaban to 40 plus.
Grabe, no? Ngayon, wala na.
Wala na. Kasi naibenta na yun. Wala na may gusto na. Ayun. Doon sa may ilaw na yun, Len, malapit-lapit na doon. Ano, kuya?
Yung may ilaw na yan?
Oo. Alam ko rin tong lugar na to eh. Kapag pag nauwi ako rito sa Bicol, napunta ako dyan.
Sabang.
Naglanghap-langhap ako ng hangin dyan. Galing dagat. Yun daw maganda pag umaga.
Ayan. Yan, malapit nang anihin yan rin. Isang linggo pa niyan.
Ah,
Isang linggo pa niyan, okay na.
Alin?
Ito, wala na nga isang linggo yata eh. Dami ditong tindahan, ano?
Oo.
Pares. Uso rin dito ang pares, ha?
Ha?
Uso rin ang pares.
Dito?
Oo. May mga tindahan pares, oh. Pero yung pares dito, hindi nasa kalsada. Nasa ano, nasa tindahan.
Mm.
Yung mga pares sa Maynila, nasa kanto-kanto lang.
Oh, sa kanto.
Pinaka ano po ng ano, kalsada.
Oo, sa mga gilid-gilid lang.
Sa mga ganito.
Mm. Pares talaga dito may pwesto eh.
Oo.
Pares kasi madali yan. Maganda yung business pero unhealthy food yan eh.
Oo. Lalo na pagkagantong malamig.
Taba kasi yan, oh, taba ng bako.
Oo.
Ayun. Lapit na tayo sa Sabang.
Ano to, simbahan na iglesia?
O iglesia.
Laki, no?
Lalaki talaga yung mga simbahan nila. Ang gaganda pa, no?
Oo.
May mga bakante pa pala dito. Ay, no. Pag nagaano ang dagat, pinapunta dito ang tubig.
Hindi po. May gutter na po.
Ay, day man. Dawa, anong taas kang tubig? Day na butig di.
Ayun na po.
Ay, iyo.
Nasaan yung si dagat?
Ayun po, ano, may ano, seawall.
Ay, sa iyo. Malapit na.
Sa dulo.
Mahusay ka dito magnegosyo. Mga raming isda dyan.
Yan.
Dyan.
Ano, marami ng tindahan.
Ano yan eh, yung bagsakan na yan. Yung anang isda. Ganda rin ng tindahan nila. Oh. Sipag lang talaga ang buhay dito.
Oo.
Malapit na rin tayo makarating sa oh, dating tayo ng Calabanga.
May curfew pala dito eh.
Ha?
May curfew.
Ano ng oras?
10 to 4. Siguro matagal na yun. Nandun nagkaroon naman tayo sa Cavite ng ganyan, di ba?
Ha?
Nagka-curfew rin na tayo ng ganyan.
Oo.
Ay, baboy. Parang ako hindi na ako ano magkain ng baboy. Parang hindi na ako nagkakain ng baboy ngayon. Ayoko na. Di ba inuto namin yung baboy sa Bicol, ano? Ay, sa Kalama, sa Belen.
Ah, ay, bigay na oh.
Hindi ako kumain nun.
Yung gulay.
Ha?
Yung gulay lang kinain mo.
Hindi nga rin ako kumain ng gulay nun eh. Ayoko. Oo. Ay, ay. Dulo-dulo pang konti, no, ya.
Saan po?
Duman, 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 sa may dagat na yun. May, wag mo na kami itaas dyan. Dyan lang sa may bata. Mahirap pa dyan makataas. Dara ko lang ng bahay, di man, oh.
Yun. Ang malapit na pala tayo sa dagat.
Oo naman.
Ayun ang dagat oh.
Ayun. Mga mamimiling isda yan rin. Yung Sabang.
Basa.
Yeah. Nakaakyat pa yung sasakyan dyan. Diyan nga kami nagparada dati nung may sasakyan akong dala eh. Sa ibabaw. Hindi na lang kami, Nonoy. Baka manganaan ka naman dyan kakakadalagan. Masakit yan. O, kuha na niyo. Okay, salamat Noy ha. Ayun, yung nagtegi. Sa Sabang si Mana rin. Oh, tubig. Ito mo yun rin.
Jeff! Jeff! Ligaya!
Ayun rin, oh. Ayun dito. Ito yung Sabang, guys. At nandun yung mga isdaan. Yung nakita mo na rin?
Oo.
Ayan, dito tayo. Dito tayo sa... Mapadyak lang tayo rin mamaya. Tingnan natin yung mga isda dyan.
Ano taan dyan ka?
Ayun, ayun na ni guys. Yan na tayo dito ngayon sa Sabang. Dito yung fishport namin dito. Sabang Calabanga, Camarines Sur. Ang ka rin. Ayun. Marami kayong makikita ng isda. Dito tayo rin. Tignan mo rin. Ano yung mga isda nila na mga kabanyera. Ayan. Sun, ano pa lang? Ano pa lang, sunset pa lang siya. Yun. Di ba, Len? Yung asawa ni Ate Rosalina, dito rin ang, Oo, dito rin siya.
Ah, dito?
Pero wala siya ngayon. Ayun na, guys.